So, tuloy-tuloy lang tayo, lakad na tayo ng lakad. Kasi kaya tinggalin ko yung sombrero ko para makita yung mukha ko. Ayan ang ano, tatabi na ako ng kalsada, naglalakad. Good morning Sunday. Naglalakad pa tayo. Mga lods, please comment and share. Paki-follow na lang sa at like. Subscribe na lang po mga lods.